Nakaramdam ka na ba ng matinding pagod o lungkot pagkatapos makipag-ugnayan sa isang tao? Para bang nahigop ang lahat ng enerhiya mo at naiwan kang balisa o may bigat sa dibdib? Napansin mo bang pag-uwi mo galing sa bahay ng isang kamag-anak o kaibigan, mas masakit ang likod mo, mas mahirap kang makatulog, o pakiramdam mo ay nagkasakit ka? Hindi ito aksidente. Sa edad nating sixty-five hanggang eighty, bawat interaksyon ay may malaking epekto sa ating kalusugan, sa ating kapayapaan ng loob at maging sa ating seguridad. Marami sa atin dahil sa ating pagmamahal at paggalang ay patuloy naglalaan ng oras sa mga taong sa totoo lang ay unti-unting sumisira sa ating sarili. Masakit isipin, pero ang ilan sa mga taong ito ay malapit pa sa atin. Ito ang isang malalim na katotohanan na hindi madalas pag-usapan. Kung sino ang pinili mong kasama ay mas mahalaga pa sa kung anong pagkain ang kinakain mo o kung gaano karaming ehersisyo ang ginagawa mo pagdating sa iyong pangkalahatang kapakanan.
Sa video na ito, tatalakay natin ang limang uri ng tao na para sa kapakanan ng iyong kalusugan, kapayapaan at kaligtasan ay dapat mong iwasan o limitahan ang pagdalaw. Manood ka hanggang dulo dahil may ibabahagi akong bagay na tiyak na ikagugulat mo at magpapabago ng iyong pananaw.
Simulan natin sa unang uri ng tao na dapat nating pag-isipan ng mabuti bago bisitahin. Sila ang mga mapagsamantala at mapang-abuso. Hindi ito madaling pag-usapan dahil madalas ang mga taong ito ay kamag-anak. Nakikita natin ito sa mga sitwasyon kung saan ang isang matanda ay may pensyon, may kaunting ipon o may ari-arian, at may mga taong patuloy na humihingi ng pera, humihiram at hindi nagbabayad o naglalabas ng mga kwento para lang makuha ang gusto nila. Maaring hindi ito halata sa una. Nagsisimula ito sa maliliit na pabor. "Ate, pahiram naman para sa gamot ng anak ko." O, "Kuya, kailangan ko lang ng pang-tuition, babayaran ko agad." Ngunit lumalala ito, nagiging regular na paghingi at minsan pa nga nagiging pangangailangan na obligasyon mo ang tumulong. Ang epekto nito sa ating kalusugan ay malalim. Ang patuloy na pag-aalala sa pinansyal na sitwasyon, ang pakiramdam na pinagsasamantalahan ka ay nagdudulot ng matinding stress. Nagpapataas ito ng blood pressure, nakakaapekto sa tulog, at nagpapahina ng immune system.
Sa halip na magpahinga at mag-enjoy sa iyong pinaghirapan, ikaw ay patuloy na nag-iisip kung paano ka makakaiwas sa susunod na paghingi. Bukod sa pinansyal na pang-aabuso, mayroon ding emosyonal o psikolohikal na pang-aabuso. Ito ang mga taong nagbibitaw ng mga salita na nakakasakit, nagpapababa ng iyong pagkatao o nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay walang silbi. Halimbawa, wala ka ng silbi mama, kaya huwag ka nang makialam, o pabigat ka lang kahit na nag-aalay ka ng tulong o payo. Ang ganitong uri ng pang-aabuso ay sumisira sa iyong kapayapaan ng loob. Nauwi ito sa pagkawala ng kumpiyansa sa sarili, pagkalumbay at pag-iisa. Masakit marinig ito lalo na kung galing sa sariling dugo. Ang pakiramdam na ikaw ay hindi iginagalang o pinahalagan ay lubhang mapanira sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Mahalaga na tandaan na ang respeto ay dapat na ibalik anuman ang edad. Hindi dahil matanda ka na ay may karapatan silang abusuhin ang iyong kabaitan o ang iyong damdamin. Para protektahan ang iyong sarili, simulan mong magtakda ng malinaw na hangganan.
Kung patuloy silang humingi ng pera, sabihin ng direkta na limitado ang iyong kakayahan o hindi mo na kayang tumulong.
Kung ang kanilang mga salita ay nakakasakit, magpakita ng hindi pagtanggap sa kanilang mga komento o sa pinakamahirap na paraan, limitahan ang iyong pakikipag-ugnayan sa kanila.
Hindi mo kailangang ipaliwanag ng detalyado kung bakit. Ang iyong kapayapaan ang iyong pangunahing prioridad. Kung ang pagbisita sa kanila ay laging nagdudulot ng sakit o pagkabahala, subukang gawin itong mas bihirang bisita o sa isang lugar na may iba pang tao upang hindi ka maging target ng pang-aabuso.
Tandaan, ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pag-aalaga sa iyong sariling kagalingan, lalo na sa panahong ito ng iyong buhay. Ngayon dumako tayo sa ikalawang uri ng tao na dapat nating iwasan o limitahan ang interaksyon, ang mga palagi negatibo at mapanira. Ito ang mga taong sa tuwing magkikita kayo ay walang ibang bukambibig kundi ang kanilang mga problema, ang mga kasamaan sa mundo o ang pagpuna sa ibang tao. Para silang isang itim na ulap na lumulutang sa paligid mo at ang kanilang negatibong enerhiya ay lumalaganap. Kung nagsisimula ka ng magkwento ng isang magandang balita o isang masayang karanasan, agad nilang susundutin ng pagdududa o sisirain ang iyong tuwa. Halimbawa, ikaw ay masayang nagbahagi ng iyong nakitang magandang bulaklak sa parke. Sasabihin nila, wala yan, mas maganda ang bulaklak namin dati. O, malamang hindi rin yan magtatagal. Kung ikaw naman ay nagbahagi ng plano na maglakbay o magsimula ng bagong hobby, sasabihin nila, wag na, baka mapagod ka lang. O, sayang lang ang pera mo dyan. Ang ganitong klase ng pag-uugali ay nakakasira sa iyong mental na kalusugan.
Ang patuloy na pagkalantad sa negatibong pananaw ay maaaring humantong sa pagkakaroon din ng negatibong pananaw sa buhay. Nagdudulot ito ng stress, pagkabahala at kawalan ng pag-asa. Sa edad nating ito, kailangan natin ang bawat positibong kaisipan at enerhiya na makukuha natin. Ang negatibong enerhiya ay parang nakakahawang sakit. Kung hindi ka mag-iingat, mahahawa ka. Mas nakakapagod ang makipag-usap sa kanila dahil pakiramdam mo ay kailangan mong iangat ang kanilang espiritu na dapat ay hindi mo obligasyon. Ang iyong kapayapaan at kaligayahan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging polite sa taong patuloy na nagpapababa sa iyo. Kung ang iyong kaibigan o kamag-anak ay patuloy na nagreklamo tungkol sa kanilang buhay, palaging nagiging biktima o palaging may masamang sasabihin tungkol sa iba, pag-isipan kung gaano kadalas ka dapat dumalaw. Maaari mong limitahan ang haba ng inyong pag-uusap o kung magkwento sila ng negatibo, subukang ilihis ang usapan sa mas magaan o positibong paksa. Kung hindi pa rin, hindi masamang sabihin na kailangan mo nang umalis o mapahinga. Ang iyong oras at enerhiya ay mahalaga at dapat itong ilaan sa mga taong nagpapabuti sa iyo. Tandaan, ang kapayapaan ng iyong isip ay ginto. Dumako tayo ngayon sa ikatlong uri ng tao na dapat natin pag-ingatan. Sila ang mga nag-uudyok ng masamang bisyo o nakakasamang gawi. Sa edad nating sixty-five hanggang eighty, ang ating katawan ay mas sensitibo na sa mga bagay na nakakapinsala. Kung may mga kaibigan o kamag-anak kang patuloy na nagyayaya sa mga bisyo tulad ng labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, o pagpupuyat ng sobra, mahalaga na ikaw ay maging mapanuri. Halimbawa, kung alam nilang mayroon kang kondisyon sa puso o diabetes, ngunit patuloy kang inaalok ng mga matatamis na pagkain o inumin na alam mong hindi mo dapat kainin, o patuloy kang sinasabihan na minsan lang naman, ito ay isang red flag. Ang paninigarilyo ay masamang masama sa baga at puso natin. Kahit pa sabihin nilang, tikman mo lang matanda na tayo, anong pake? Hindi ito katanggap-tanggap. Ang bawat tikman ay nakakasama. Ganon din sa pagsusugal. Ang pagsusugal ay maaaring magdulot ng matinding stress sa pananalapi na sa ating edad ay mahirap ng maibangon. Ang pagkawala ng pera sa sugal ay hindi lamang nakakaapekto sa bulsa, kundi sa ating kapayapaan ng loob. Ang stress na dulot nito ay maaaring magpataas ng blood pressure at magdulot ng pagkabalisa. Bukod sa mga malinaw na bisyo, mayroon ding mga nakakasamang gawi na maaring impluwensyahan tayo. Halimbawa, kung mayroon kang kaibigan na mahilig magtsismisan o magsalita ng masama tungkol sa iba. Sa una, maaring nakakaaliw ito, ngunit sa kalaunan, maaari kang madamay sa mga gulo o masira ang iyong reputasyon. Ang pagiging bahagi ng machismisan ay nagdudulot ng negatibong enerhiya at maaring magpabigat sa iyong kalooban. Ang ating oras ay limitado at dapat nating gamitin ito sa mas makabuluhang bagay. Mahalaga na maging matatag sa ating mga prinsipyo at kalusugan. Kung yayain ka sa mga gawain na alam mong hindi maganda para sa iyo, matuto kang tumanggi na may paggalang, ngunit may katatagan. Sabihin mo, salamat sa alok, pero hindi ako umiinom o nagsusugal. O kailangan ko nang magpahinga ng maaga. Hindi mo kailangang ipaliwanag ng detalyado ang iyong desisyon. Ang iyong kalusugan at kapakanan ay dapat na iyong pangunahing prioridad.
Ang patuloy na pagpapayag sa mga ganitong impluwensya ay maaari humantong sa mga seryosong problema sa kalusugan at kapayapaan ng loob. Pumili ka ng mga kasama na nagbibigay inspirasyon sa iyo na maging mas malusog at mas masaya. Ang pagpili ng tama ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa mas mahaba at mas masarap na buhay. Ang iyong kalusugan ay iyong kayamanan.
Sunod, isipin natin ang ikaapat na uri ng tao, ang mga nagdadala ng kaguluhan o panganib. Ito ay maaring ang mga taong madalas masangkot sa mga away, gulo sa kapitbahay, o may mga transaksyon na hindi malinaw at maaring maglagay sa iyo sa panganib. Halimbawa, kung may kaibigan kang laging may kaaway o laging may problema sa pulis at ikaw ay madalas nakasama niya, posible kang madamay sa kanilang mga gulo. Kahit pa hindi ka direktang sangkot, ang pagiging malapit sa ganitong uri ng tao ay nagdudulot ng stress at pagkabahala. Ang patuloy na pag-aalala kung ano ang susunod na mangyayari ay nakakasira sa iyong kapayapaan ng isip. Maaari ka ring masangkot sa mga sitwasyon na maglalagay sa iyong pisikal na kaligtasan sa peligro. Sa edad natin, ang isang simpleng gulo ay maaring magdulot ng matinding pinsala. Ang iyong kaligtasan ay mahalaga at ang pagpili ng iyong kasama ay direktang nakakaapekto rito.
Maaari din kasama ditong mga taong gumagawa ng mga gawain na, kahit hindi kriminal, ay mapanganib sa iyong reputasyon o sa iyong moralidad. Kung sila ay sangkot sa mga iskandalo o mga usap-usapan na hindi maganda at ikaw ay laging nasa kanilang tabi, maaaring madikit din sa iyong kanilang reputasyon. Ito ay nakakaapekto sa iyong kapayapaan ng loob dahil maaari kang maging palaisip sa kung anong iniisip ng ibang tao tungkol sa iyo. Ang pag-iwas sa mga ganitong uri ng tao ay hindi nangangahulugang tinalikuran mo sila.
Ibig sabihin lang pinoprotektahan mo ang iyong sarili. Ang pagtatakda ng distansya ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Kung ang pagbisita sa isang tao ay laging nauwi sa kwentuhan ng mga gulo o ikaw ay nakakakita ng mga bagay na nagpaparamdam sa iyo na hindi ka ligtas, mahalaga na limitahan mo ang mga pagbisitang iyon. Maari mong ipaliwanag na mas gusto mong tahimik ang iyong buhay o mas gusto mong gumugol ng oras sa mga mas payapang gawain. Ang iyong kapayapaan at seguridad ang dapat na manguna. Huwag mong hayaan na ang pagmamahal o obligasyon ay maging dahilan para isakripisyo mo ang iyong sariling kaligtasan.
At sa wakas, narito ang ikalimang uri ng tao na dapat nating pag-isipan ng mabuti. Sila ang masyadong umaasa at nagiging pabigat. Sa kulturang Pilipino, ang pagiging mapagmalasakit sa pamilya, lalo na sa mga magulang at nakatatanda, ay napakalalim na nakaugalian. Ngunit may hangganan ang lahat. May mga pagkakataon kung saan ang pagmamahal at pagsuporta ay nagiging labis na pag-asa, kung saan ang isang individual ay patuloy na umaasa sa iyo para sa lahat ng bagay, mula sa pinansyal na tulong hanggang sa araw-araw na pangangailangan, nang hindi man lang sumusubok na tumayo sa sarili nilang mga paa. Hindi ito ang normal na pagsuporta sa pamilya na karaniwan sa atin. Ito ay tungkol sa isang tao na, kahit kaya naman, ay mas pinipili ang ganap na pagdepende sa iyo, na nagiging sanhi ng matinding pasanin sa iyong balikat.
Halimbawa, maaaring may isang kamag-anak na patuloy na humihiram ng pera para sa mga hindi naman gaanong mahahalagang bagay o umaasa na ikaw ang sasalo sa lahat ng kanilang problema. O di kaya may isang miyembro ng pamilya na kahit na may kakayahan namang magtrabaho o maghanap buhay, ay patuloy na umaasa sa iyong pensyon o ipon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin o mas masahol pa para sa kanilang bisyo. Ang ganitong klase ng pag-asa ay hindi lamang nakakapinsala sa iyong pinansyal na kalusugan, kundi mas malalim pa sa iyong emosyonal at pisikal na kapakanan. Ang patuloy na pagbibigay at pag-aalala kung paano mo tatustusan ang kanilang pangangailangan ay nagdudulot ng matinding stress. Nagiging sanhi ito ng pagkabahala na nakakaapekto sa iyong tulog, iyong gana kumain at sa iyong pangkalahatang kalusugan. Pakiramdam mo ay nagtatrabaho ka pa rin kahit na dapat ay napapahinga ka na at nag-e-enjoy sa iyong golden years. Ang iyong kapayapaan ng loob ay nababawasan dahil sa patuloy na pasanin. Hindi mo magawa ang gusto mong gawin para sa iyong sarili dahil ang iyong resources, maging oras o pera, ay naubos na para sa iba.
Ang pagiging masyadong mabait at mapagbigay ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng iyong sariling kalayaan at kaligayahan. Mahalaga na matuto kang magtakda ng mga limitasyon.
Maaaring masakit sa umpisa, lalo na kung galing sa pamilya. Ngunit, ang pagbibigay ng tough love ay minsan ang pinakamabuting paraan. Hindi mo obligasyon na tustusan ang lahat ng pangangailangan ng ibang tao, lalo na kung kaya naman nilang magtrabaho. Maaari kang magbigay ng payo o limitadong tulong sa umpisa, ngunit huwag mong hayaan na maging regular na responsibilidad mo ang kanilang buhay. Kung ang pagbisita sa kanila ay laging nauuwi sa paghingi o pagpaparamdam sa iyo na ikaw ang tanging pag-asa nila, bawasan mo ang dalas ng iyong pagbisita o kung kailangan, magsabi ng hindi ng may paggalang, ngunit may katatagan. Ang iyong kapayapaan at kalusugan ay mahalaga at ang iyong ipon ay para sa iyong sariling pangangailangan at para sa iyong kinabukasan.
Ang limang uri ng tao na tinalakay natin, ang mga mapagsamantala at mapang-abuso, ang mga palaging negatibo at mapanira, ang mga nag-uudyok ng masamang bisyo o nakakasamang gawi, ang mga nagdadala ng kaguluhan o panganib at ang mga masyadong umaasa at nagiging pabigat, ay mga uri ng tao na sa kanilang iba't ibang paraan ay maaaring humadlang sa iyong kalusugan, sa iyong kapayapaan at maging sa iyong kaligtasan. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagtalikod sa mga taong mahal mo. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng mga malusog na hangganan para protektahan ang iyong sarili. Ang iyong kapakanan ang dapat na iyong pangunahing prioridad, lalo na sa panahong ito ng iyong buhay kung saan mas kailangan mo ang kapayapaan at pahinga. Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa iyong mga pakikipag-ugnayan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong pangkalahatang kalusugan at kaligayahan. Hindi madali ang magtakda ng hangganan, lalo na sa kulturang Pilipino kung saan malakas ang bigkis ng pamilya.
Ngunit isipin mo ito, kung hindi ka magiging malusog at payapa, paano ka pa makakatulong sa iba? O paano mo pa maa-enjoy ang natitirang bahagi ng iyong buhay?
Ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging responsable sa iyong sariling kapakanan. Kaya't piliin mo ng matalino kung sino ang iyong pinipiling kasama. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagbibigay ng positibong enerhiya, nagpapalakas ng iyong loob at nagpapasaya sa iyo. Sila ang mga taong dapat mong bisitahin at kasama.
Ngayon, kung nagustuhan mo ang mga payo na ibinahagi natin sa video na ito at naniniwala kang makakatulong ito sa iba, mangyaring i-share ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, lalo na sa mga kapwa natin, senior.
Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan.
Ibahagi mo sa comment section sa ibaba kung ano ang iyong pananaw o kung mayroon ka pang maidaragdag sa ating diskusyon. Ang iyong mga komento ay nakakatulong sa aming komunidad. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakita mong kapakipakinabang ito. At syempre, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa inyong kagalingan. Sama-sama nating buhayin ang pinakamagandang bahagi ng ating buhay sa bawat edad. Tandaan, karapatan mong maging malusog, payapa at ligtas. Iyong iyo ang buhay na ito, kaya alagaan mo ito ng buo.